Hello mga mimi ko, good evening! Ito nga po't katatapos lang po namin magbayad ng utility sa seven eleven. At dahil malapit lang po ang Jollibee sa seven eleven, ayun ang bebe ko, hila-hila na ang syempre, walang nagawa ang Mimi ba.
Mommy.
Kaya ito, napilitan na kami pumasok sa Jollibee. Naku, ang baby ko ang saya-saya o nakakita ng mga pretty girls na photo. Tumakbo agad ang bebe natin at yun, nag-selfie-selfie na siya. Ang bebe ko talaga, naku, bata-bata pa ang chick boy, chick boy na.
Siya.
Pakis nga. Wow, ang sarap naman ng kiss ng baby ko. Naku, feel na feel ng baby natin mag-selfie. O, tara na baby ko, pila na ang mommy para makapag-order na tayo. Aruy, mukhang magpapaalam pa ata sa mga pretty girls. Wait lang baby ko, mag-order na ang mommy. Ano bang gusto ng baby Aeren natin? As usual, ang gusto ng baby Aeren natin yung Chicken Joy, french fries, at ice cream.
French.
Pero bebe, huwag muna tayo mag-ice cream ngayon ha, kasi it's too late na, masyado ng gabi. Baka mamaya pagising mo, ubuhin ka na naman. Apakasweet naman ng baby Aeren natin. Palibhasa, nang-uuto ang baby ko talaga. Ang galing, galing mo bola kay mommy. Ganyan lang naman po mga mimi ko kababaw ang kaligayahan ng baby Aeren natin.
Me.
Yung mapagbigyan lang po siya sa lollipop niya, sa Jollibee na hinihiling niya kay mommy.
Ten.
Masayang masaya na po yan mga kamimi ko. Pero yung lollipop mo baby ko, bukas na lang ha.
Ko.
Kasi nagpromise siya sa mimi kanina na mag-buy lang ng lollipop pero tomorrow niya eat.
Ah, you want to water?
Pero mukhang namimilit na kay mommy na buksan ng lollipop niya. Bukas na lang po natin buksan ng lollipop mo baby ha. Parating na ang Chicken Joy mo at french fries.
Kiss muna si Mami.
Uy, ang sweet-sweet talaga ng Aeren ko, oh. Dali naman kausap ang baby Aeren natin mga kamimi ko, basta kakausapin lang siya ng maayos. Yun din po ang na-observe namin sa kanya, basta kakausapin siya ng maayos, mahinahon, talagang gagawin po niya.
Ayos.
Pero pag kinausap mo siya ng galit ka or pasigaw ka, mas lalong hindi niya gagawin at mang-aasar pa nga.
What, what play? Anong gusto mong play?
<laughs>
Ha? A B C? You want A B C?